Siguro naman nakikita nyo pong maliwanag. Ah, nakikita maliwanag. Malinaw pala. Yan, sorry. Yan ang mga mutya. Galing pa yan sa iba't ibang antingero. Pero itong mga buto. Yung pong sa pakil ako nakakita niyan. Mutya ng sampalok ito. Ito mahuhusay pagdating sa panghanap buhay ng tao. Talagang ma-handle nyo na maayos ang pamumuhay. Sorry ho, malikot ang camera. Pasensya na. Meron pa kayo ng kan. Itong salsagan. Nako, sorry. Talagang kan. Mahusay. Lahat naman kalog yan. Yan. Ito pwede natin gawing kwintas. Depende sa kung gusto nila, sila lang gumawa. Pero kung gusto naman nila ipagawa sa atin, pwede naman. Merong antingero na gusto sila nagawa ng kwintas nito eh. Mahusay kalog dahil ito nung una-una. Kaya naman ito ay na ika nga'y na-discover ano, na magaling sa bala. Dahil may isang sundalo daw na lumaban sa napakaraming mga kalaban eh. Ito lang yung gamit niya. Ay nabuhay pa rin siya. Dahil nga po naiiwasan niya ang mga bala. Naiiwas sa kanya. Kaya maganda rin naman pag siya nababasa ng tubig ulan. Pero ito meron tayong mutya ng lagpasan hiyas. Tsaka kidlat. Mutya ng kidlat. Yan, kay Tiyo yan. Yung mutya ng kidlat na yan. Pangil pala, sorry. Yan daw ay pangil eh. Yun sabi niya, pangil ng kidlat. Napakahusay niyan. Ito pa. Mga pinalilimos niyang gamit yan. Pakita natin. Wala po kasing mapapagbitangan eh. Ayan kasing Santo Cristo, pag sa lakbayin matatag kayo. At pangkaligtasan na rin po yan dahil alam nyo ang Santo Cristo, siya ay talagang naging matatag sa pananampalataya. Kaya pagdating sa pananalig o pagpapagana ng mga salita, magaling ito, Santo Cristo. Mabilis magpagana ng salita. Alisin lang.